Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Vino, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jen Ferres, Miko Rocky, Maricel Arangco, Maria Corazon Sayaw, Toren and Pure Friends, Maricel Nakil, Jerry Kiansi, Junbin Papaya, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alvis sa pagbibigay ninyo ng super funds na ten dollars. Maraming salamat mga idol, malaking tulong na po iyan. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos naman ang hapunan nila ni Manang Ramona, dahil maaga pa ang gabi, nagpasya sina Pablo, Teryo at Kukoy na doon na muna magpapahinga at magpapahangin doon sa labas ng bahay nila ni Manang Ramona. Kampante na kasi ang mga ito na napatay na nila ang mga aswang na abwak. Ang buong inaakala kasi nitong si Pablo na ang mga matatandang nagpaparamdam sa kanila ni Manang Ramona at ang mga aswang na abwak ay iisang grupo lamang. Hindi inaasahan nitong si Pablo na itong si Bono pa ang unang makakaramdam sa presensya ng mga engkantong timawa na umaligid na sa bahay nila ni Manang Ramona sa mga pagkakataon na iyon. Dahil sa gabay nitong si Bono na hari ng mga timawa, mas malakas ang pakiramdam ng bata kapag tungkol na sa mga engkanto. Kaya agad na sumunod ang bata doon sa labas kina Pablo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa mga upuan na lantay na nasa gilid lamang ng bahay nila ni Manang Ramona. Agad na sinabi ni Bono ang tungkol sa kanyang mga naramdaman, kaya nagulat itong si Pablo at agad na nagpalingon-lingon sa buong paligid. Napamura ito at wika nitong si Pablo.
Bono, ako na ang bahala sa mga engkantong ito. Pumasok ka na doon sa loob. Kayo na ang bahala ni Bituin para bantayan sina Manang Ramona. Ngunit walang kaalam-alam itong si Pablo na ang tunay na pakay ng mga engkantong timawa ay ang dalawang mga batang babaylan. Mabilis naman na tumalima itong si Bono. Agad na pumasok ito doon sa loob, samantalang sina Teryo at itong si Kukoy agad na wikang tanong nito kay Pablo na agaran din na naintindihan ang pag-uusap nila ni Pablo at Bono. Bakit kaibigang Pablo? May problema ba? May mga umaligid na rin ba na mga nilalang na kabilang sa mga kampo ng kadiliman? Sagot naman nitong si Pablo. Oo, Teryo, Kukoy. Matapos iyon, nag-usal agad itong si Pablo at matapos ang kanyang ginawa, agad na nitong naramdaman ang presensya ng mga nilalang. Kaya mabilis na inaabisuhan nito ang dalawang mga kaibigan na sa mga pagkakataon na iyon agad din na nag-uusal ng mga orasyon. Naramdaman na nila ang mga engkantong timawa, ngunit hindi pa nila alam ang insaktong kinaroroonan ngayon ng mga ito. Batid din nitong si Pablo na walang silbi ang kanilang mga ginagawang mga pangontra na nakapalibot doon sa dalawang mga bahay dahil para sa mga aswang, dyablo at mga masasamang espiritu lamang ang mga ito. Kaya alam nitong si Pablo na kayang-kaya ng mga nilalang na nasa paligid na makalapit agad ang mga ito sa kanila. Animal talaga tong mga engkantong ito. Ano na naman kaya ang pakay ng mga ito sa atin? Sagot naman nitong si Teryo. Baka gusto lamang ng mga ito na magpaparandam o manggugulo sa atin. Mga engkanto lamang ang mga iyan, Pablo, hindi mga aswang. Mas nakakatakot ang maaaring magagawa ng mga aswang kumpara sa mga engkantong iyan. Sagot naman nitong si Pablo. Tama ka, Teryo, kapag mga ordinaryong mga engkanto lamang ang nasa paligid. Ngunit ayon kay Bono, mga timawa ang mga ito. At sa tingin ko, tama ang bata. Mga timawa at dihamak na mas malalakas ang mga ito kumpara doon sa mga aswang na abwak, Teryo. Dahil kaya ng mga ito na makakapasok sa katawan ng tao. Kaya ng mga ito na sumanib sa mga katawan na walang mga bakod. Kaya mas nakakabuting maglagay na kayo ng bakod sa mga katawan ninyo.
Sa narinig ng dalawang magkakaibigan na mga antingero, agad na nag-usal ang mga ito ng mga orasyon ng mga pambakod. Agad din na nag-usal ang mga ito ng mga orasyon para sa mga engkanto. Muling tanong nitong si Teryo, Pablo, ano ang mga kahinaan ng mga timawang engkantong ito? Sagot naman muli nitong si Pablo. Bukod sa malakas ang mga ito sa kanilang mga paninlang na mga taktika, kayang sumanib sa katawan ng mga tao at maging sa mga hayop ang mga engkantong ito. Kaya din ng mga ito na makapanakit dahil malalakas din ang kanilang pisikal na lakas. Ngunit limang dasal lamang ng buhay na salita, kaya natin na hulihin ang mga ito at ikulong. Ngunit kinakailangan pa rin natin na masabayan o malamangan ang kanilang bilis para magagawa natin ang mga bagay na iyon. Kaya kailangan pa rin natin na talasan ang ating mga mata. Sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman na din nitong si Bituin ang presensya ng mga ito. Kaya mariin na din na nakikiramdam ang batang babaylan. Agad din na inutusan sina Buno at Utoy na bantayan itong si Gabi. Doon kasi sa isla ng Walog, hindi lamang iisang bisis na sinubukan silang hulihin ng mga engkantong timawa. Lalo na doon sa bukirin ng Walog kung saan kasama nila itong si Tatang Ispin. Kaya agad na nabatid ni Bituin na maaaring silang dalawa ni Gabi ang pakay ng mga umaligid na mga engkanto. Ilang sandali lamang, tahimik na ang buong paligid. Sina Pablo, napatigil ang mga ito sa kanilang mga pag-uusap at mariin ng nakikiramdam. Palakas na kasi ng palakas ang kanilang mga nararamdaman, kaya batid nilang malapit na sa kanila ang mga engkantong ito. Doon naman sa loob ng bahay, pinili muna nitong si Bituin na ilihim muna ang kanilang mga nararamdaman kina Manang Ramona. Naglatag na siya ng mga usal sa buong kalubluuban ng bahay, kaya maaaring agad niyang malalaman kung may mga ahas na mga engkanto ang papasok doon sa loob. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, biglang nagsisigaw itong si Manang Ramona nang makakita ng isang malaking ahas doon sa kisame ng kanilang bahay. Batid nilang galing ang ahas na ito doon sa labas dahil kalahati pa lamang ang nakakapasok sa katawan nito. Napakalaking ahas iyon na parang kasing laki na ng paa ng matandang tao. Kaya sobrang hilakbot ang nararamdaman nitong si Manang Ramona. Nakita din iyon ng dalawang mga apo ng matanda, kaya nagtilian na din ang mga ito.
Mabilis nang tumakbo itong si Bituin. Naramdaman ng batang babaylan na nakakapasok na ang mga engkanto doon sa loob. Agad na wika nitong si Bituin at bilin doon sa dalawang mga paslit. Huwag niyong iwan si Gabi, Bono, Utoy, diyan lamang kayo. Nang makarating na doon sa sala itong si Bituin, agad niyang nakita ang isang maitim na anino, ang napakabilis na umibis papunta doon sa isang apo nitong si Manang Ramona. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tanging itong si Bituin pa lamang ang nakakita sa aninong iyon na parang balak sanang saniban ang bata. Agad na kumilos itong si Bituin. Agad itong nag-uusal ng mga orasyon at pagkatapos agad na hinablot ang nakitang maitim na anino. Ngunit patibong lamang iyon ng mga engkanto. Dahil sa likuran ng batang babaylan, agad na sinunggaban siya ng dalawa habang bumuka-buka ang bibig ng mga engkantong timawa. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi nakita nila ni Manang Ramona ang mga nilalang. Patuloy pa rin na nilukuban ng takot ang matanda. Ngunit nagulat ito dahil biglang nawala na doon sa kisame ang nakita niyang ahas kanina. At nagulat din ito kay Bituin dahil sa tingin ng ginang mayroong hinahabol ang bata doon sa may sala. Ang akala din kasi ng mga engkantong timawa na maisahan na nila ang batang babaylan. Ngunit panlinlang lamang na usal ang ginawa nitong si Bituin. Ang totoong Bituin, nagtatago ito doon sa mga anino ng sulok ng bahay gamit ang kanyang kakayahan sa mga usal. Nang dakmain na itong si Bituin ng mga engkanto, agad na nalusaw ang katawan ng bata na parang usok lamang. Maagap din na nagpakawala ng mga taluyot ng bulaklak ang bata para kahit na gumamit ng mga usal ang mga engkantong ito ng mga paninlang, agad pa rin na mapagsino nitong si Bituin kung sino ang totoo sa huwad. Ang halimuyak din na iyon ang naging dahilan para mawala ng malay sina Manang Ramona at ang dalawang mga apo nito. Natumba ang mga ito doon sa sahig. Ngunit hindi lamang simpleng pagkawala ng malay ang nangyayari sa mga ito dahil sa mga pagkakataon na iyon na nasimhot ng mga ito ang halimuyak ng bulaklak galing nitong si Bituin. Protektado na din ang mga ito laban doon sa mga engkantong timawa. Hindi na nila magagamit ang katawan ng matanda at ng dalawang mga apo nito. Pati pa nga itong si Jose, nakakalabas pa lamang doon sa kanyang silid nang marinig kasi nito ang sigaw ni Manang Ramona. Agad itong lumabas doon sa kanyang silid.
Ngunit naamoy na din ito ang halimuyak ng bulaklak na inilatag ng batang si Bituin. Kaya tulad nila ni Manang Ramona, natumba din ito doon sa sahig at nawala ng malay. Nang mahuli ni Bituin ang isa doon sa mga engkanto, agad na iniusal ng bata ang pangkitil sa mga ito. Kaya agad na bumagsak ang nilalang doon sa sahig at nagiging tangkay ng halaman na mayroong kulay asol na bulaklak. Ngunit nalalanta agad ito. Dalawa na lamang ang natitira doon sa may sala, samantalang doon naman sa may kusina na kinaroroonan nila ni Buno, Utoy at Gabi, hindi makakalapit ang mga engkantong timawa doon sa mga bata. Nang makita ng mga ito ang pagliliwanag ng kwintas na suot nitong si Buno. Kaya napapangiti na lamang ang batang paslit. Walang nagagawa ang mga engkanto sa kanila. Doon sa labas, nagpasya na sana ang grupo nila ni Pablo na pumasok na sa loob. Ngunit sinalubong sila ng dalawang napakalaking mga nilalang. Sa laki ng mga ito, parang hindi na ito magkakasya pa doon sa pintuan ng bahay nila ni Manang Ramona. Kaya agad na napapatras ang tatlo at humanda. Binunot agad nitong si Pablo ang kanyang punyal at pagkatapos agad na itinarak niya ito doon sa harapan ng dalawang mga engkantong timawa na siyang naging dahilan para mabuwal ang mga ito sa lupa. Agad na sumigaw itong si Pablo sa kanyang dalawang mga kasama. Dalian ninyo, Teryo. Kailangan na mahuli natin agad ang dalawang ito. Mabilis na iniusal ng mga ito ang dasal ng ikalimang dasal ng langit na mga buhay na salita. Agad na nagiging tangkay ng halaman ang dalawang mga nilalang at tulad doon sa mga nahuli ni Bituin, nalalanta agad ang mga ito. Matapos iyon, binitbit ni Pablo ang mga tangkay na iyon at dinala doon sa loob ng bahay. At naabutan niyang bumalandra ang katawan nitong si Bituin doon sa dingding. Ngunit pagbagsak ng bata doon sa sahig, agaran din itong tumakbo para tuluyan na hulihin ang natitirang dalawang mga timawang engkanto. Ang isa sa mga ito, hinala nitong si Bituin na pinuno ito ng mga engkantong timawa dahil dihamak na mas malakas ito kumpara doon sa kanyang mga kasamahan. Bago pa makakilos ang tatlong antingero, Biglang may anino silang nakitang umibis doon sa kinaroroonan nila ni Pablo at bigla na lamang na lumutang sa ere itong si Teryo at biglang tumilapon ang katawan nito na tumama doon sa bandang may bintana na naging dahilan para mamimilipit ito sa sakit. Sinubukan pa ng mga engkantong timawa na hagipin sina Pablo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad na nakakaiwas na ang dalawang mga antingero. Samantalang itong si Bituin, matagumpay na nahawakan niya ang pinuno ng mga engkanto. Hindi na iyon binitiwan pa ng batang babaylan. Usal ng usal itong si Bituin ng mga orasyon para magapi ang lakas ng engkantong iyon. Wika naman itong si Pablo nang makita ang kaganapan na iyon. Kukoy, tulungan mo si Teryo. Kailangan na tulungan ko ang batang si Bituin. Mabilis na tumakbo na din itong si Pablo papalapit kay Bituin. Samantalang itong si Kukoy, lumapit din agad ito kay Teryo na sa mga pagkakataon na iyon ay namimilipit pa rin sa sakit at nagmumura sa galit doon sa mga engkanto. Sina BONO naman, hindi na tinangka ng mga bata na pumasok pa doon sa may sala. Malakas ang ginawang harang nitong si Bituin papasok ng sala galing doon sa may kusina. Ayaw ng mga bata na iyon pa ang magiging dahilan na makakatawid ang iba pang mga engkanto papasok doon sa may sala. Nagpapatuloy lamang na binabantayan ng mga ito ang batang si Gabi doon sa may kusina. Makalipas pa ang ilang mga minuto, dahil sa pinagsamang lakas nila ni Pablo at Bituin, tuluyan nilang nagapi ang pinuno ng mga engkanto. Pati ang isa pang engkanto, tuluyan na din na nahuli ito ni Teryo at Kukoy. Pinagpawisan din ng malapot ang mga ito matapos ang ilang minutong bakbakan. Itong si Bituin, napasandal ito doon sa dingding. Ngayon pa niya naramdaman ang pananakit ng kanyang katawan nang maihampas siya ng mga nilalang doon sa dingding. Pati itong si Teryo, napapaluhod na rin ito. Wika nitong si Pablo. Bituin, mukhang may mga pinsala kang natamo sa iyong katawan. Sagot naman ng batang babaylan. Gagaling din agad ako, Tiyo Pablo. Huwag mo na akong alalahanin pa. Kailangan na tuluyang malusaw ang mga tangkay ng mga halaman ng mga ito para tuluyang mabura na din ang mga ito dito sa mundo.
Kaya mabilis nang kumilos ang mga ito. Kumuha ng langis itong si Pablo at ibinuhos niya ang mga iyon doon sa mga tangkay ng mga halaman, samantalang may ipinaamoy itong si Bituin doon kina Manang Ramona para magising ang mga ito. Pagkagising pa lamang nitong si Manang Ramona, hinahanap agad ng matanda kung nasaan na ang ahas na nakita nito kanina. Sinabi na lamang nilang napaalis na nila ang ahas na iyon. Hindi na nila sinabi ang tunay na mga nagaganap. Pati itong si Jose. Naguguluhan din ito sa mga nangyayari doon. Pinaintindi na lamang iyon nitong si Pablo. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sina BONO doon sa may sala. Itong si Gabi na din ang naggamot sa mga natamong sugat at mga pinsala nitong si Bituin. Nanghihina na kasi ang mga kakayahan nitong si Bituin dahil sa sobrang paggamit nito sa kanyang mga kakayahan laban doon sa mga engkantong timawa. Nagplano na din itong si Pablo na kinabukasan kailangan nilang makakuha ng mga pangontra laban sa mga engkanto na mayroong malalakas na mga tangan. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nagpapahinga ang mga ito. Kinabukasan, dahil magaling na ang mga sugat nitong si Kukoy, nagpasya na ang mga ito na pupunta na doon sa gitna ng kagubatan kung saan naroroon ang malaking puno ng baliti. Kailangan ng simulan nila ni Tirio at Kukoy ang kanilang mga gagawin na mga ritual. Ngunit nagpasyang sumama na din itong si Pablo. Ngunit bago umalis ang mga ito, kumuha muna ang mga ito ng mga pangontra doon sa mga engkanto. May mga itinarak ang mga ito na mga matutulis na mga maliliit na mga kawayan sa bawat kanto at sulok ng dalawang mga bahay na nandoon. Ngunit paharap ang mga matutulis na mga bagay na iyon doon sa silangan. Samantalang doon sa pinakagitna ng bahay naroroon ang tatlong mga maliliit na pinatulis na bagakay na kawayan na nakatarak pabaliktad at may nakatali na panyo na kulay pula na may mga nakasulat na mga salitang Latin. Sigurado itong si Pablo na hindi na basta-basta makakapasok ang mga engkanto o anumang mga kampo ng demonyo doon sa dalawang bahay na iyon o maging sa paglapit man lamang hindi na magagawa ng mga ito. Binilinan din itong si Pablo itong si Bituin sa mga dapat nitong gagawin. Malaki na ang tiwala nitong si Pablo doon sa batang babaylan. Sa isip niya, mukhang mas malakas pa nga ang karunungan ng bata kumpara sa kanya. Kaya hindi na nag-alala itong si Pablo kung maiiwan ang mga ito.
Dinala din kasi nitong si Pablo ang batang si BONO sa pagpunta doon sa pinakagitnang bahagi ng kagubatan ng Bandilaan para saksihan ang mga kaganapan doon. Sa panahon kasi ng mahal na araw, magpapakita ang maraming mga nilalang doon sa kagubatan. May mga mababait na mga nilalang at may mga masasama ding mga nilalang. Ngunit sa mga panahon na iyon, kapag matatapos mo ang mga ritual at mga dasal, tiyak na madagdagan ang iyong kalakasan. Wala sa plano ang kanilang gagawin, ngunit nagiging interesado itong si Pablo sa mga magaganap doon. Nasabi kasi nila ni Tirio na bukod sa presensya nila ni Tatay Dadoy doon sa lugar, mayroon pang nandoon na mga kilalang antingero na galing din doon sa kabilang mga isla. At nandoon ang sinasabing alamat na antingero at pinakamalakas na antingero sa bata nitong edad na mayroong pangalan na Makro. Kilala ito ni Pablo dahil ilang taon na ang mga nakalipas nakakasama niya ang grupo ng mga ito sa labanan. Ngunit sina Tirio at Kokoy na medyo baguhan pa sa mga ganitong larangan, gustong-gusto na makita ang mga kilala at mga maalamat na mga albularyo at mga antingero. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang umalis na sina Pablo kasama sina Tirio, Kokoy at itong si BONO. Isinama nitong si Pablo ang batang si BONO dahil alam nito kung ano ang kayang magagawa ng bata kung may mga kalaban man ang nandoon. Dala-dala din ng mga ito ang kanilang mga kagamitan at makakain nila sa ilang araw na panatili doon sa gubat na iyon. Sabik na sabik na ang mga ito at makalipas lamang ang ilang mga sandali, mayroon silang nakakasalubong na apat na mga matatanda na noong una inaakala nilang kabilang doon sa mga albularyo na nandoon sa kagubatan na iyon para magsagawa ng mga ritual. Ngunit habang papalapit sina Pablo doon sa apat na mga matatanda, agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si Pablo galing sa mga ito at ang kanilang ipinagtataka kung bakit nandirito ang mga matatandang ito na medyo may kalayuan pa iyon sa kinaroroonan ng malaking puno ng baliti. Kaya naisip nitong si Pablo na maaring sila ang inaabangan ng apat na mga matatandang ito.